Time for us to please stand for the prayer and to be followed by our uh, national anthem of the Republic of the Philippines. Our
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Okay, you may now take your seats. Sa mga naay lingkuranan ang sa mga wa magpabilin og barog. Ako ay Pilipino! Ako ay Pilipino! We continue to our uh, welcome address. Uh, Tops led Cebu, no other than, ladies and gentlemen, please give a round of applause to Attorney Irene Caballes.
Pakpakan pud nato atong mga kaugalingon. Uy, kay naa ta diri nga maisog ta. Kinsay maisog? Kami, maisog mi. Labi naming mga Bisaya, di ba? Naa ta dinhi karon para hinumduman unsay nahitabo fifty-two years ago. Unsay nahitabo fifty-two years ago? fifty-two years ago, naay deklarasyon si President Ferdinand Edralin Marcos nga mag-martial law. Wa nato da, wa nila damha nga maabot og twenty ka tuig ang martial law. Kita karon under na ta sa iyahang anak. Wala may declaration of martial law, pero nganong muramag naa ra gyapoy effect sa martial law. Ako, sobra pa ko no.
Silent. Mo nang mo nang mas lisod, no, kay wa man kay declaration nga pwede nimo awayon. Wa kay wa kay pwede i- i-question. Diretso naman lang gyud ang pag violate sa common rights of common people. Ako si Attorney Irene Caballes, lead convener ko sa Coalition for Transparency, Accountability, Peace and Security. Mga in English man nga words. So atong ibinisaya, kung ingay tag transparency, kinahanglan klaro tanan, walay tago-taguan, walay kanang walay walay i- i-disguise, no? Maingon kay tag at- accountability, kung naay angay manubag, manubag. Patubagon, dili pwede nga kada hakbang na lang nato way effect, no? Kinahanglan naa gani tay gibuhat, kung kung maayo man ang accountability nato ana is we will be rewarded. If dili maayo atong gibuhat, dapat hunungon, dapat naay manubag. Moingon sa tag peace ug security, kalinaw og seguridad. Kumusta na ang inyuhang mga drug dealers dyan? Nabalik na? Oh, so kana pa lang daan. Wa na tay kalinaw og seguridad sa atoang kadabalay. Moingon pud tag security sa atoang nasod, kinsay superpower nga nag-away? Kinsay superpowers nga nag-away? Russia, kinsa pa? China, U S, Ukraine. Unya, kinsa ang small country di pa gyud di pa gyud develop nga nas tunga-tunga sa away sa U S ug sa China? Kinsa? Pilipinas. Kinsa gibutangan og nuclear ah, capable systems dinhi? Baguhay lang kibaw mo ana. Oh, gibutangan ta. Gibutangan ta kung ako kibaw, wa mo kibaw, gibutangan ta. Nga apil ang Russia ning tan-aw na hinuon nato. Naa pa gyud kuno sa Lapu-Lapu. Muna nga gusto jud ko nga on this day karon nga September September twenty-one, anniversary sa martial law, which led to nineteen eighty-six nga EDSA Revolution, which led to nineteen eighty-seven nga constitution nato. Ako kay abogado man gud ko, so ganahan kay ko nga magsigig hisgot about balaod nga masabtan sa tanan, masabtan sa tanan. Akong ipahinumdom on this day ang Katungdanan ug obligasyon sa atong mga public officers. Sigon sa Article eleven sa atoang Philippine Constitution, kanang article, it's about accountability of public officers. Tulubagon sa public officers, no? Ingon jud na, first na statement, public office is a public trust. Sa Binisaya, ang pagpanerbisyo dili pribilehiyo, dili na siya murag ganti or reward or prize. Instead, public kana nga tulubagon kay gitagaan og pagsalig sa publiko, sa katawhan ang usa ka opisyalis. Ngan nga gitagaan man siya pagsalig, dapat dili siya magluib ana nga nagluib naman kuno lagi oy. So, una, kinsay na nga budol dire? Oy, wa ko'y labot ninyo, wa ko mabudol. Pero maski wa ko nabudol, naluoy og ni simpatiya og ni apil jud ko sa mga nabudol. Kay even ang nabudol, ang usa sa mga <laughs> admired kayo nako nga public serv- servants, ang ato ang Vice President. Budol man gani siya, samot pa. Samot pa mo. Wa ko'y labot sa budol pero ning simpatiya ko, apil ko. Dapat dapat masuko gyud ta, no? Dapat masuko gyud ta kay gibudol ta. Ya unsa pay unsay pasabot anang panerbisyo sa publiko? Dapat mo act responsibly. Naay responsibilidad, no? Unsa man ang resp- responsibilidad nga kinahanglan? Dili na kanang ordinaryo lang nga responsibilidad ha. Kuan gyud na sa balaod nga ang public servant mo act like a good father to the family. Unsa man ang good father to the family? Naa bay good father to the family nga pabalikon ang mga droga? Kana, kana daan, no? Naa bay good father to the family nga musugot lag nagbaha ang iyahang mga lugar? Oh, samtang siya nagkan nag-concert, no? Mo act gyud with accountability. Kita kung mo cash advance ta sa atong agalon, mo reimburse ta naay liquidation. Ang Kongreso nato, liquidation by certification. Dili sila kinahanglan pangayuan og resibo, no? Unya, naa sila'y nagtinarong dinhi ilahang ipiton. Di ba? Mo-act pod with justice.
Sakto ba na nga nag-serve ka og warrant of arrest, imuhang gimanduan, usa ra ka tawo imong ipangita, gipangkuha nimo tanang mga pulis nga kinahanglan man unta sila kay daghang bagyo nga gasunod-sunod, motabang man gyud na sila sa mga disaster, no? Nga kinahanglan sad sila mangita anang mga bata nga kanunay na lang ko everyday nay makitaan sa ako ang Facebook kana na po'y bata nga na wagtang. Daghan kay pulis gibutang in one place kay para mangita og usa ka tawo for sixteen days. Wa nila nakit-an dito, ilan hinong giokupar, ila pang gikaut. Ah, di man na mao. Nya ang mga tao nga ilahang tawgon sa Kongreso kay para mutubag, kung di sila ganahan sa tubag, ilang ipriso. Kung mangutana ko, gwapa ko, nya moingon mo, bati kog nawong, pwede day ko nga prisuhon. Di ba? Gipangutana ang usa ka mother, do you know why your passport was cancelled? Wa siya kahibaw, gipriso. Pwede di ay na. <laughs> Wa gyud siya kahibaw nga kinsa may mananagna kuno bi nga makahibaw nganong gi-cancel ang di ang iyang visa di ay dili passport, iyang visa nganong gi-cancel sa U S. So walay justice. Og kahibaw ko ang pinaka pungot, mapungot jud mo kana gyung and lead modest lives. All public officers should lead modest lives. Unsa imong bag, ma'am? Ha? Akong gida nga bag karon kay kuan kanang <laughs> katsa nga bag. Unsa imong bag, ma'am? Buli ba? Kinsay nay Hermes diri? Dili class A ha, katong yung kuan ha. Oh. Oh, nya liman mo ana nya iyahang iyahang probinsya gibahaan. Lead modest lives. Naa na sa constitution maski unsa pa ta kadato. Basta public servant ta, dili ta pwede i-flaunt atong wealth, especially nga gibahaan, nagkalisod, naay kalamidad sa atoang isig probinsya. So mao nang naa ta dinhi karon kay para hinumduman unta kay di ba sige tag-ingog never again? Di ba sige tag-ingog never again? Nya nabudol man mo, why again? So kita nga nabudol, we have the obligation nga atong i-correct, i-rectify unsay wrong nato nga choices. So that is why we are here. And we are very blessed and we are very lucky nga naa gyoy somebody, an insider, who was there, no? Who was there with the administration when it was still applying for the job.
So kaila gyud siya nila. Ug makaingon gyud siya nga unsa day klases integridad aning mga tawhana. Apil pa diay nas obligasyon sa public officer naay integridad. May tag integridad. We treat people with one face. Kung unsa atong gipakita sa mga tawo nga natay kinahanglan nila, mo'y atong ipakita kung sila nay nanginahanglan nato. Integrity, dili usa ra tag nawong, dili ta multiple kara. No? So our keynote speaker karon, dili siya ganahan magpadaghan kaayo og introduction. Maingon ra siya, ingna lang nga I'm I'm a lawyer and I'm a Filipino and I'm a patriot. But this man was really an insider and he <laughs> he's the best person to tell you how they treat how this administration treats its friends. Sa tinuod lang, with friends like our sitting president, his first lady, and the speaker, I don't need enemies. Diba? Kung ingana ang atoang amigo, di ta kinahanglan og mga kontra.